Magkano la retang dapat binya na keka?
eighteen.
Ay, no ko, Melvin. E mo balitang magkasweldo tamo mo keni, kay. Ay, kanyang kung may mas pakasalo keka.
Ay nga po nito, magsabi ko sana kayo.
Ay, nako.
Po.
Eh, pakisabihan niya nung nano nga sabi niya.
Ay, yako, walang pera ko rugo. Ay.
Yan, good morning po. Panakaw po retang adwa ko nga po. At saka may pabugi ng resort. Sabihan ko po, reta pong perang binyan ng dara kong pamayad kini. Agamit ko lang. Penyapong or kaya bahala na po po tang atyo na kitang tutungkay. Ne po, sana po alben niya po ini. Dakal pong dakal salamat.
Iba na ako rin Canada, balo ko yung kaya ka rin. You have no one.
Mm.
Uh, kaya kailangan ikaw yung family.
Mm. Mm.
Niya, kailangan biyasang mag-drive, biyasang mag-grocery, biyasang magkain.
Mm. Mm.
Kasi talaga makanya yung biya ka rin. Ay, ba't pigdaanan ng Maris niya?
Mm. Mm.
Itang kinaya ng dugo.
Ay, oh.
Ay.
Nung mo pinken sa na ning gino, ang itang at itang si kanalababi niya na ning gino kaya, alwa.
Wala. At, at saka, alwa mo rin itang talagang kaila. Matalino na itang, itang way of life uh, kay uh, maranasan lang makanya.
Mm. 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 Mm.
Ay, nyapin, ya ako ita talaga, anya talagang center ken, maging talaga ken, pamibiyabye.
Mm.
Pero kagaling ng Maris hanggang keng kareng Bible ang pong kay balo no andeng kay eh
Oh. Oh.
Po.
hmm.
Ibig sabihin,
Ba, ina na kita si Melvin.
Nano pa?
wari detang pamayad kita swimming pool.
Mm.
Kaya pabayad ng anti-Maris ka na ako.
Mm.
Ngayon, inutos na ako, at ilang papasali. Hindi nga kong ikit, may teke ito.
Mm.
Magbaka sakali ko, kaya ako kay Monty. Ngini,
Ina na naman kaya ako.
may diesel na.
Ay?
Ha, nanong bisal?
Ninano na ka man? Magkano la retang dapat binya na keka?
eighteen.
Ay, no ko, Melvin. E mo balitang magkasweldo tamo mo keni, kay. Ay, kanyang kung may mas pakasalo keka. Di ta kabage. O te mo ko yung makanyan itang um, bala mo, ay gana-gana, magbakasakali ka. Kaya kasalesya mo na, pamayad lang.
Ali, ngapin mo minta pero
Ma-encourage siya pa kayong makanyan.
Mm.
Pasaup ku pin sana keka.
O nanu rugung isaup ku, balu mu naman ing kabilyan ku. O nung atin ku mung kasa pera, diyan sabihan kung sige Melvin ko nantala, kaya at banta mitakpan niya gana-gana. Pero itang makanyan, bali mo na nung eda kami paralan, liwas-liwas.
Ay nga po ito, magsabi ko sana kayo.
Ay, nako.
Oh,
Eh, pakisabihan niya nung nano nga sabi niya.
Ay, yako, unang pera ko rugo. Ay, yako, unang pera ko rugo. Unang pera ko rugo. Ay, kapapadala na pa ang allowance red muna, muna man kanya ng garugong kapapadala na pa. Siyempre, mamayad kang bill.
kang Bapang Mat. Oh,
Ay, pera namang ima, piyabe-yabe rugo. Utabalo, no ko rin anak ng mag-aral kanya, nilang, ilang kain na.
Makanano kaya kanina.
At saka, agad-agad wari, atakpanan mo ita, nung manayan itang barayanan yung keng resort ini.
O yan, at saka, at saka expect ng auntie mo itang binye na no kaya ka rin pera.
Nano na ka man, Melvin, o miyabe-yabeng makanya para magsaya tamo, magkuswelo, ikami nga chipa mo na keng kasaya.
Yan.
Maging emotional kami.
Huwag makari na yun po.
E, e gana-gana, may, may mag-pour out siya Maris. Kabang pakiramdaman niya, talagang maging emotional na kami. Kaya ba't linog kami mo para magpainawa, Kenny? Ano na naman yung lalatlat mo ngayon? Ano na naman yung lalatlat mo ngayon? Balo mo na yung mamo, teka manyad kayo, kapera na rin.
Eh?
Ito balo mo nung adila na kami.
Uy, balo mo na ita, mabudget siya, ganyan ang pikay-kayang kayang gastos.
Ba, ba, ah, ay, pero nung keng makanyan, kaya ning manay ni, mm, sumukal yalog kasi, eh, gana-gana gagawa ng mana, pero mo itang makanyan na makipagsapalaran ka keng eh, eh, sugal-sugal makanyan. Ba,
Wala ka, at saka yung makanyan. Uling keniking Mexico, at yung talagang mga makanyan eh.
mm, keng balita, alam mo, lore, mga walang sasabong.
Eh, wari, iniwasan mo na yung makanyan din.
Aliyan na masabong.
Nano, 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 nano.
Kay, kay, ating may tepin kitang Monti ya.
Wa mo, kay mo, kay Monty, ah, uling atin na kang, ah, atin ang history kaya ka na may, may nga pasubukan naman kanita
Amon,
Oh.
keng sabong.
biasa kang monte, magkaya.
Oh.
Oh, no, no ko.
Ay, kaya sugalayan din, nala. Hmm?
Saka ala kang ayasahan kaya kami.
Yung panahon da di Eric, Diyos ko, makakalunus, makakalunus, makakalunus. Kaya sugalayan.
Ang pangali, ala kang ayasahan kaya kami keng makanyan. Ikami pa mong rugong uh, apong, mga apong le, lepitan mo. O, o, o siyang kay Ninungawsan ko kanyan, pang kanita, malot sa same problema mo ngayon. Kaya kami talaga rin kung ala ka nga kaya, uling nung baga keng kaya,
Ay, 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 ay,
baga keng kaya, im, ik,
ay.
Iya pong ito sana eh. Pasapo ko rin di ba?
ay,
Dat makaya bro naman di ati ito.
ay, eh, maasahan binteng, at saka,
Ay, ako, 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 kaya kaya makanya gustong kaya di din ako mo rin ruguling yung monthly allowance ko.
wow,
At saka ka-opera na ng mata ko, mar may, maragul mo rin yung gastos.
Di ba darang kaya?
You know?
Darang tang kadagol nito nga pagawa ng balay, tangal na yung pera kanya.
ay, eh, me, i, da, i, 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 atired mo,
You know?
Iya ati rin.
ay,
O siyempre, di punta na yung pera da ka rin, kaya pala.
at ay,
Wala nang pang pera da. O siyempre, di punta na yung pera da ka rin, kaya pala. Wala nang pang pera da.
i, atired mo,
Iya ati rin.
O siyempre, di punta na yung pera da ka rin, kaya pala. Wala nang pang pera da.
at yun no, yung pera da, nung dakal yaman pera, at yun eh, keng balena, at yun ka rin kasangkapan penyalina, at yun ke, at, at yun keng suporta ka rin pengari na, sakit siya iya pumungilda.
Wo? Eh, manugupato gutita, eh, ing allowance mi, eh. Mm-hmm. Palasakit ko pa naman.
Wow. Anya, ay sana rago bin, nung, akab, nung nino maning alapitan tamo nga piandaman keng milyari kaya ka, eh mo nagagawan pa si Bayo yan, eh mo gagawan tang makipagsapalaran kang makanyan. Uling niya sa pala,
Ali, bang salese yan. Ali, bang salese yan.
sa pala,
Ali, bang salese yan. Ako, subukan ko, i-chat kay Matt. Ampo, i... Magkano wari?
Eighteen mo. Lisod.
eighteen ta, ano?
Oh, magsabi ta kang Matt, ampo kang Red, hanggang tsa pulo lang.
Wala
Saguli makapag-Gcash lang. Ay, Melvin.
<laughs> Ali mo, joke yung mo ito itang camera ko.
Hi!
<laughs>
Ay! Ay! <laughs> Ah! May piano sana pa mo. Ay! <laughs>
Pakisabi mo na ako muna mo, chat.
Ah! <laughs> O sabihan mo kay Jack, Frank!
Sinabi,
<laughs> It's a prank!
Luka, piyabe, piyabe-abe me pa yung Madagascar. Piyabe-abe me pa yung Madagascar. Madagascar. Piyabe me pa yung Madagascar. <laughs> Talagang me, ma, me, me, me.
So yan guys ne. Sana po apasaya da kayo. Rempin po naman pengari ang pungapon eh. As na pong kakatak. Ita po palang sasabihin ng katak ita para kaya katamo mo rin po pala. Yan, nung atin tamo man po nga po or pengaring makatak. Nung panyabianan da katamo po. E tapos sana sasakit alog. Dakal po, dakal salamat. Kaya kayo.